Yan, what's up? Welcome back sa ating panibagong vlog mga tol. For today's video, biyahe ulit tayo papunta kila wifey. Idadaan ko kayo guys sa beach dito sa may San Esteban at Santiago. I-vlog natin guys yung pagdaan natin doon. Ganda rin magtambay dito mga tol. Suso Beach. Lalo pag sunset. Madaming tao dito. Pero nalagyan na ng no parking. Dati dito nakaparada yung mga truck eh. Diyan sila kumakain, nagpapahinga. Pero ngayon wala na. Siguro lalagyan ng bazar. Yun, pagkalagpas nyo dito sa may arko ng San Esteban guys, ay daanan pa kanan. Pasok kayo dun. Yun, dito na yung sinasabi ko guys na daanan. Kanan tayo dito. Ola Baterya. Kung gusto nyo nang makapag-unwind guys, yung mga mata nyo, pag nai-stress kayo dito, pasok kayo dito guys. Sarap mag-unwind dito. Bayan ng San Esteban. Dire-diretso to guys, papuntang Santiago. Exit tayo mamaya dun. I love San Esteban. Sana all. Yan o, yung ibig sabihin ng RR. Ray Ray, Ray Ray San Esteban. Dire-diretso to, madadaanan natin yung Vitalis.
Mamaya madadaanan rin natin yung biyak na bato. Yun oh. Meron pa yung statue ni Mama Mary doon. <laughs> Muntikan na yung aso. Buti na lang hindi tayo mabilis. Di ba? Sarap mag-unwind dito guys. Puro beach. Puro dagat. Kaya pag stress ako guys, dito rin ako pumupunta. Yung ADV pa yung gamit ko nun. Barangay Apatot. Wala masyadong dumadaan dito. Dahan-dahan lang pag dito kayo dumaan guys. Maraming mga kabahayan dito. Yan na, malapit na tayo sa may biyak na bato. Barangay Apatot na ito. Yung mga mahilig sa dagat dyan guys, pwede kayong mag-stop over sa gilid-gilid.
Maraming buhangin. Dahan-dahan lang. Mahirap na, may slide. Yun na, nasisilip ko na yung biyak na bato. O yung tinatawag nilang Mapisi Rock. Dahil yung Tagalog ng biyak sa amin, Mapisi. Kaya Mapisi Rock. Sarap oh. Yan guys, yung Mapisi Rock. Picture tayo mamaya sa may arko dun sa harapan. Next time paliparan natin ng drone yan. Kukunin ko yung aking drone. Dito mo makikita yung view ng Mapisi Rock eh. Tingnan natin. Ayan. Yan yung Mapisi Rock guys. Yan oh. Yan. Pwede kayong mag-swimming dyan. Ang daming mga cottage na pwedeng upahan. Picturean natin. Uy! <laughs> Woohoo! May humahabol, sir. <laughs> Ah, nandun, dami na nila. <laughs> Yun lang. Pag mga ganong sitwasyon guys, huwag kayong mataranta. Iwas disgrasya. Bagalan nyo na lang. Dami oh, grabe. <laughs> Papabomba yung mga bata, pero pasensya na, stuck tayo eh. Humble yung triko natin. Tignan nyo naman yan, ang ganda. Sarap magtambay dito guys. <laughs> Ang saya nila. Tara, picture tayo dito syempre. Amburacay Beach. Wow, dito pala yung Amburacay Beach. Yan yung sinasabi ko na arko ng Mapisi Rock. Bigyan natin ng pitik si Trico dito. Yan. Ang ganda. Wow, yun oh. Amburacay Beach. Ang ganda, men. Tara, pitik tayo. Ayain ko nga si Mrs. sa susunod dito. Ngayon na lang ako magawi dito eh. Bagong gawa ito guys. Wala ito dati nun. Hanggang dyan lang. Ngayon ang lawak na, pwedeng magpark yung sasakyan oh. Ayan, tambay. Tara. Yun guys, napitikan tayo ni Kuya. Gax TV. Gax TV Ronald Kirubin yan. Shout out natin guys. <laughs> Page ni Kuya, follow natin. Salamat ya. <laughs> Sticker kaya.
Kaibigan guys. Flag mo lang tayo ba mo, sir?
Naggi-gear up na ako dito dahil paalis na ako nang biglang may lumapit para humingi ng sticker.
Yun guys.
Isang follower natin guys.
Eh sige po.
Sabi na yun sa'yo.
<laughs> Bigyan natin ng sticker guys. <laughs> At sa Facebook. Yan, thank you po. <laughs> Shout out sa ating mga followers guys. At
Oh, may tao.
Labas.
Pinitikan ulit tayo ni kuya dito nung paalis. Solid yung pitik niya dito guys.
Nakita ko kasi na pumipitik guys, kaya binalikan ko. <laughs> Eh, nakapagpa-picture tayo kay Kuya. Shout out kay Kuya Gax TV. Nice to meet you sir. Di ba? Hindi lang basta gala guys. Yung pagbumotor, madami kang mamimit na kaibigan dyan. Yan naman yung Vitalis guys. Medyo mahal lang pero kung kaya ng budget nyo, swak na swak yan. Vitalis. Ang ganda oh. Wow. Tayo mag-exit guys. Kung gusto nyo ng dire-diretso dito, pwede rin sa may Candon yung exit nyan. Pero dito tayo exit Santiago. Kita-kits na lang tayo mamaya sa diversion. Yan mga tol, nandito na tayo sa diversion.
Diversion gaming tayo ulit. Iwas traffic. Time check, 4:43 na. 5 PM yung out nila wifey. No smoking. Sana gumagana pa rin itong mic natin guys. Nung nakaraan kasi naulanan tayo. Kung hindi gumana tong mic, na talagang mag voice over ulit.
Yon, maraming salamat mga tol sa mga sumusubaybay sa ating mga video. Hanggang dito na lang yung ating vlog guys. God bless sa ating lahat. Ride safe always, keep safe.
Dito na tayo sa may rotonda.
Peace. I'm out.